Hello mga kababayan ko. Ngayon nandito ako ngayon sa Canada, alam niyo naman yan. Meron tayong pupuntahan na kababayan natin para interviewin natin siya tungkol sa mga buhay niya dito sa Canada, kung paano siya nagsimula at kung paano niya pinapakita yung pagmamahal niya sa mga kamag-anak niya sa Pilipinas. So guys, tara. Okay Dre, ito na, katukin natin. Tapo! Uy! Hello Kuya Ricky, kamusta?
Ay, kaya mabuti po, magandang hapon.
Magandang hapon. Ayan mga kababayan, ito nga pala si Kuya Ricky.
<chuckles>
At isa siya rito sa Canada, na mga kababayan natin dito sa Canada.
Opo.
At interview natin siya. Kuya Ricky, gaano katagal ka na rito?
More than 2 years na po. Dumating ako dito noong December 2022. International student po ako, nag-start.
International student. At ngayon, nagtatrabaho.
<chuckles> Tapos na po ako mag-aral last December.
Mm-hmm.
Ngayon nagtatrabaho na po ako sa Calgary Board of Education.
Wow, guys. So, estudyante siya rito, eh, nakagraduate na siya.
<laughs>
So, ngayon, nagtatrabaho na siya sa Calgary Board of Education. Kaya, kamusta naman yung buhay natin dito sa Canada? Nakapag-adjust ka na ba?
Siyempre po sa simula talagang kailangang kumayod ng todo.
Oo.
IS po ako tapos, while studying nagtatrabaho din ako part-time. Meron ako sa ngayon, actually ngayon kumakayod marino pa rin ako. Tatlo pa rin ang trabaho ko.
Oo, kuya. Alam nyo, mga grabe din, ano? Para sa akin, I consider those Filipino, yung mga Pilipino na nagtatrabaho dito, na umaalis doon sa bansa natin bilang mga bayani, no? Napakahirap, no? Kamusta naman yung pakiramdam na yung mga kamag-anak natin, mga mahal natin sa buhay, iniwan natin sa Pilipinas para maghanap buhay dito?
Ay, talagang mahirap kuya. Alam mo, feeling ko pa lang 'pag kahit na hindi mahirap ang trabaho, 'pag yung malayo ka lang sa pamilya mo talagang mahirap. Before kami pumunta dito sa Canada, actually more than 10 years din kami sa Saudi Arabia.
Wow!
<laughs> Yeah. So, ramdam ko kung gaano kahirap ang mawalay sa pamilya.
Yes.
And, kahit na gaano kahit anong trabaho, kahit magkano mabigat ang trabaho mo, yung to think lang na malayo ka sa pamilya mo, ayun talaga parang isang big sacrifices na yun sa isang OFW.
Tama. And knowing na naandito rin tayo, isa rin sa dahilan kung ba't tayo nandito, eh, mabigyan ng suporta yung mga kamag-anak din natin doon na nangangailangan pa ng suporta.
Tama.
Alam naman natin na medyo hirap din ang buhay ng ilan sa mga kamag-anak natin. Kaya ako rin, ganun din ako. Nandito ako, syempre, yung mga anak ko, mga kapatid ko, mga ibang kamag-anak at mga kaibigan na natutulungan natin.
<chuckles>
So kuya, Paano mo ipinapakita ang pagmamahal mo sa kanila? Halimbawa, may mga birthday, may mga okasyon. Siyempre, minsan naglalambing yung mga yan.
Siyempre. Opo, siyempre hindi maiwasan yan. Tsaka siyempre may mga pangangailangan sila doon na kailangan natin silang tulungan. Since last year talaga nag-start na ako yung TaptapSend. Nakita ko yun actually sa Facebook tapos sinubukan ko lang. So far, satisfied ako sa service, mabilis talaga siya.
Ako,
Within minutes, nandoon na. Actually last week lang nung Father's Day, nagpadala ako sa yung ate ko naglambing sabi niya, "Pwede ka baka naman puwedeng magpadala ng konting pangkain, pang-shopping."
correct?
Right away, oh, sige sabi ko, kaninong pangalan? Send ko through GCash in 5 minutes time, ayun lumagarga na sila.
5 minutes time. So, talagang effective ang TapTap, eh, no?
<laughs>
Ang pinakamadali rito kasi hassle-free, hindi mo na kailangan pumunta sa money remittance center.
Tama.
Mag-upload ka lang ng TapTap app, tapos makapagpadala ka na sa mga kababayan natin, mga kamag-anak natin.
Correct, kahit na nakahiga ka.
O, di ba?
Right away.
Kasi dito, alam mo naman dito sa Canada, ang oras natin dito, pak, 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 masyadong organized.
<laughs> Oo. Tama.
So, magiging mahahassle ka pa pag pupunta ka pa sa money, di ba, remittance center.
<laughs> Mm.
So, napakalaki nga ng tulong ng TapTap, hindi lang sa akin, kundi sa inyo rin.
Very convenient, opo.
So, kuya, ano masasabi mo dun sa mga kamag-anak natin at mga kababayan natin na gusto ritong tumira at mabuhay dito sa Canada?
Masasabi ko lang, ang pag-alis sa bansa natin ay isang malaking adjustment ang gagawin natin. Kailangan buo ang loob natin, mayroon tayong mga whys, mayroon tayong goals kung ano talagang gusto natin sa buhay.
Yes.
Hindi basta-basta umalis sa Pilipinas. Kung mayroon tayong plano, dapat may plan A, B, C, D tayo lagi. Para kung hindi mag-work ang plan A, mayroon tayong different plans. Para basta't, kuwan lang natin yung goal natin. Go for our goals.
Yes, and all in all, para sa iyo, ano ang benepisyo ng TaptapSend sa iyo bilang isang
Ayun, yung very mabilis na koneksyon. Pangangailangan nila kung nangailangan sila right away, kung magpapadala ka, nandiyan kaagad. So, tulad nung last time lang, na nandun sila magkasama, bago lang dumating ate ko saka yung father ko, magkasama sila. Nag-text lang sa akin na pwede bang naglambing lang. "Okey, bigay mo sa akin yung GCash number." Right away, 5 minutes, diretso na sila.
bilis, ano? <laughs> So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa iyo, Kuya Ricky.
<laughs> Walang kahirap-hirap.
At para sa mga kababayan natin, yung mga hindi pa nakapag-upload ng ating bagong app, ang Hassle Free Money Padala sa Pilipinas, ang bagong app na TapTap Send!
Tap, tap, send! <laughs>
Zero fee sa bank at mobile wallet transfer tulad ng GCash at Maya. Kung cash pickup sa Cebuana, Palawan o ML, minimal lang, $3.49. Gamitin nyo lang ang promo code Kuya Jobert para may libre kayong $20 sa unang padala.
Shoutout daw po kaya sa mga tropa ko sa Love City.
So,
Martin, Dave, Mac, Tatay Ramon, si Jezreel, and si Toto. Ah, si Erwin pa din pala.
o yan.
Sorry.
O yan, tandaan nyo, tatay, ang hindi magpadala, may atraso kayo sa tatay niya.
<laughs> <laughs> Sak.
<laughs> Bye guys!
<laughs> Sige, bye. Thank you kuya.
Thank you. God bless.